Hi, good morning mga lalabs. So ayan, share ko lang ito yung pinuntahan namin ng Sunday. So sa Pineapple Dam ito mga lalabs. So ayan, ang lakas ng tubig oh, at napakalawak nung ah, dam nila. So ayan, hindi siya pinapaliguan ito mga lalabs kasi dito sila kumukuha ng fresh water na papunta sa bahay ng mga taga Hong Kong. So ayan, napakaganda dito mga lalabs. Short hiking lang ito siya. So perfect ito mga lalabs sa family walk. So ayan, pwede yung mga dalhin yung mga anak dito. So ayan, napakaganda ng mga puno dito mga lalabs. Tingnan nyo naman yung pineapple barks. Yan, pineapple barks yung tawag dyan mga lalabs. Ito yung magandang itanim sa mga gilid ng ilog. Kasi mga lalabs, ano siya, sinisipsip niya yung tubig. Tapos ano, hindi siya ah, namamatay. So ayan, tingnan nyo naman no, ang ganda niya. Siguro matatagal na yung mga puno ng mga yan mga lalabs. Napakasarap dito mga lalabs. Napakatahimik ng lugar na ito. Wala akong masabi. Kaya, kaya favorite place ko ito mga lalabs. Kapag gusto mo ng peace of mind at gusto mo makapag-isip, gusto mo pag-isa, dito ako pumupunta mga lalabs kasi malapit lang din ito sa ah, tinitirhan ng amo ko. So ayan, hindi mo na kailangang magbiyahe ng mapakalayo. So ayan, mahilig talaga ako mga lalabs sa nature. So ayan, hilig ko yung mag-hiking. Yan, magusto ko, mas gusto kong mag-hiking mga lalabs kaysa sa city. So ayan, at saka sa bundok mga lalabs, matipid. So ayan, napakaganda oh. Napaka-peace ng tubig at ng nature. So ayan, tingnan nyo naman yan, ang gaganda ng mga puno. Ang daming pumupunta dito everyday. So may mga monkey din dito mga lalabs. Kaya kapag pumunta kayo dito, uh, mag-ingat kayo. Huwag kayong magdadala ng mga uh, shoulder bag na may pagkain kasi minsan nang aagaw yung monkey. So ayan, napakaganda oh. So ayan, dito po ito mga lalabs sa, sa Hong Kong, so dito sa Tsuen Wan Pineapple Dam po ang tawag dito sa nature uh, trail na to. So ayan, pwede mo siyang ikutin mga lalabs yung dam na to. Ayan. Napakaganda nito dito mga lalabs. So ayan, kaso lang bawal siya maligo mga lalabs. Kapag naligo ka may penalty. So ayan, tingnan na lang natin yung na, napakagandang view dahil minsan lang tayo makakita ng ganito kagandang view. Wala namang ganito sa Pilipinas. Ayan, tingnan niyo naman yan. Ang ganda niya, wala akong masabi. Favorite place ko ito mga lalabs. Tingnan naman to, mga Pinay, may nagpipiknik dito. Meron din dito pumupunta lalabs para lang mag-camping. Tapos dito sila natutulog. So ayan, Napakaganda talaga dito, wala akong masabi. Kaya kung nandito kayo mga lalabs sa Hong Kong, puntahan nyo rin yung place na to dahil napakaganda dito. Hindi hindi kayo magsisisi kapag nakarating kayo. So ayun lang mga lalabs. Thank you sa pagsama today. So kung bago ka sa aking YouTube channel, uh, mag-comment ka at mag-iwan ng uh, baka sa ating comment section para mabalikan kita. So ayun lang. Thank you for watching. Have a good day. Bye-bye. See you on my next video. Ingat kayo lagi. Mwah.